Good morning mga katanim. Ganda ng langit oh. Tara, pasyalan natin yung mga tanim natin sa bakuran. Ayan, yung mustasa. Nakailang harvest na kami dyan. Pang sinigang. Tumutubo na siya ulit. Napakasarap ng may mga tanim ka sa bakuran. Hindi mo na kailangang bumili sa palengke. Ito naman yung saluyot. Yan. Kahit di mo itanim yan, kusa yung tumutubo sa harap ng bahay o kaya sa gilid, sa likod ng bahay. Ito, may tanim din kaming siling panigang. Maliliit na nga lang yung bunga niya. Kasi nakailang harvest na kami dyan. Ayun, kasing laki na lang siya ng hinlalaki. Ito naman yung talong. Tagal na rin ito. Almost seven months na siya. Maliliit na rin yung nagiging bunga niya. Siguro habang tumatagal, papaliit ng papaliit yung bunga niya. Ito naman yung patola. Ayan, tumanda na yung bunga niya. Kaya pwede na siyang gawing binhi. Ayan, meron pa siyang bunga sa ilalim. Ayan, dito naman tayo sa patani. Hindi ko alam kung sigarilyas to o patani. Pero patani yan. Ayan, ito naman tayo sa okra. Siguro mga one month na to. Namumunga na siya eh. Ang luntian ng paligid, no? May mga hamog pa. Ayan, may namulaklak. Ito naman yung saging na lakatan. Diba, ang dami niyang bunga. Talong. Ang dami niya ring mamunga, ano? Pati yung papaya. Maliit lang yan, pero namumunga na siya. Ang dami niya pa mamunga. May oregano rin kami sa gilid kasi pantaboy daw yan sa mga lamok. So, yun lang for today. Don't forget to like and subscribe our channel. Thank you for watching.